So kung halimbawa merong mga hindi nagbayad, may ah, may posibilidad na pwede din siyang sampahan? May kaso ba? O ano ba, pwede bang magkaroon ng kaso dahil dun sa kanyang ah, responsibilidad bilang miyembro?
Yes po, ma'am. So, opo, ayon po sa twenty twenty-one Revised Rules of Procedures po ng aming ahensya, uh, maaari pong mag-file ng complaint uh, ang mga ang H O A sa isang member na hindi nakapagbayad ng uh, kanyang association dues.
Mhm.
Subalit, uh, ito po ay dumadaan, ma'am, sa isang proseso. Meron pong tinatawag na grievance committee ang isang homeowners association na namamahala sa mga problema na idinudulog sa kanila. At isa pong problema ito, kunwari hindi po nakapagbayad ng association dues ang isang member, uh, isasangguni po sa grievance committee yan.
Mm. Mhm.
At ang grievance committee po, magkakaroon po ng dialogo, iimbitahin po sila para pag-usapan kung anong nangyari po dito.
Mhm.
At pagkatapos po niyan, ang grievance committee po, ma'am, mag-i-issue ng certification na walang amicable settlement na nangyari.
Okay.
So kung kunwari wala naman pong mangyari lang po na walang, walang grievance committee ang isang uh, asosasyon, pwede pong mag-file uh, uh, pwede pong mag-file ng ang complainant na ng affidavit na nagsasaad na wala silang grievance committee.
Aha.
Isa rin po sa pwedeng gawin ng uh, H O A ay ang pagpa-file or pagsasangguni uh, ng kanilang problema sa D S U D o kung tawagin ay Department of Human Settlement and Urban Development for voluntary uh, conciliation.
Okay.
Ito po ang tinatawag nilang uh, conciliation proceedings kung saan, kung saan tatawagin din po ang mga parties sa kanilang departamento para po pag-usapan ang problema.
Mhm. Mhm.
Kapag wala pong nangyaring amicable settlement, yun po ma'am, uh, magbibigay po ang department ng certificate to file action.
Mm. Okay.
So in these two cases po, i-attach po nila yan sa complaint po nila.
Aha, aha.
Sa pag-file po ng complaint po ma'am, uh, pwede pong ma-download ang aming form sa online, uh, sa aming uh, website sa h s a c dot gov dot p h at sa pag-file po ng complaint ma'am, uh, hindi po kinakailangan ang assistance ng mga abogado.
Okey. Mhm. Aha.
Ngunit ito po ay ini-encourage para po ma-explain sa kanila na mabut- ng mabuti ang mga batas para po maprotektahan ang kanilang karapatan.